Hello mga lods, good morning. For today's video mga lods, aakyatin na namin mga lods yung bundok ng Siyasiya mga lods. Bago namin marating yung bundok ng Siyasiya mga lods, dadaan muna kami dito mga lods. Sobrang napakatarik mga lods. Ito po ay papunta ng Mahayahay mga lods. Tara na mga lods, let's go. Samahan nyo kami.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
So ayan mga lods, andito na tayo sa Mahayahay mga lods. Kung makita nyo mga lods, yung bandang bahagi doon mga lods, yun yung Barangay Bao mga lods. O ayan, o, malapit na tayo makarating doon sa Siyasiya. Yung tinatawag nila mga lods na Shrine Cross. Ayan mga lods, gusto nyo makita yung view mga lods.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
So ayan mga idol, makita natin dito na tayo banda sa bahagi ng Siyasiya mga idol. Ayan, gusto nyo makita yung aakyatin naman mga idol. Ayan, tutukan yung camera mga idol, yun oh.
We wanna chase the night.
Malabo talaga mga idol. Before anything else, dadaan muna tayo doon sa pinaka mahirap na daan mga idol. Ayan, kaya let's go!
As we shout from the top, we're gonna be.
Okay, ayan mga idol, andito na po tayo sa paa ng bundok ng Siyasiya mga idol. Kailangan na namin mag-relax mga idol kasi medyo mataas pa yung aming aakyatin. Ito pong daan mga idol. Ayan. Okay, mag-relax muna kami mga idol para relax for 30 minutes. Ayan mga lods. Pa-relax sa mga kasamaan mga lods. Kasi medyo mataas-taas pa yung aakyatin namin mga lods.
It was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Bago marating yung bandang itaas mga lods, bali mga 500 step ang ating lalakarin.
We're gonna be Two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ayan, sobrang hirap akyatin mga lods. Woo! Okay, ayan guys, nandito na kami sa itaas. Ayan guys, kung makikita nyo, ayan sa gilid, sa giliran guys. So, yan guys.
As the chemicals, they take us higher.
Yun, mga bahay sa ilalim mga guys.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Yun. Okay, ayan guys, oh. Diba, makikita nyo guys, yung sa likuran namin, oh.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the two hearts running wild.
Yung bandang dulo doon, oh. Mga bahay dyan. Ayan guys, nandito na tayo sa bandang itaas mga guys.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Sobrang napakatarik talaga guys. Oh, ayan. Diba? Ito.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
So, ayan guys. Kung makikita nyo.
The glass so loud as the hours pass.
Oh.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from
Ayan guys, nandito na kami sa bandang itaas ng Siyasiya. Kung mapapansin nyo guys, di ba? Sobrang napakataas dito. Oh, ayan, nakikita nyo guys. Oh. Ayan guys. So, sa bandang bahagi nito guys, makikita natin yung Barangay Bao. Yun. Saka yung Malitubog at Kitog. At doon naman sa kabila guys, yun. Medyo malayo-layo na. Doon sa bandang bahagi doon guys, yun yung tinatawag nila na Banasilan. At dito naman sa kabila guys, sa likod ng bundok na yun, makita natin doon guys yung ano, hindi natin makita eh, doon yung Alamada. At saka doon sa kabila banda guys, so yun, yung bukirin na doon. Doon yung tinatawag nila na ano, Tent City guys. Doon sa ano, sa bandang area doon. Ayan, so kung gusto nyo magpasyal dito guys, wala namang bayad. Libre to guys, pero yung pawis mo paakyat dito, medyo marami <laughs> lalabas sa katawan mo guys kasi mataas masyado. So ayan.
Two hearts running wild.
Okay naman yung road trip namin. Nakapunta kami dito. Yung dalawang kasama ko, first time nilang pumunta dito guys. Para naman sa aming content video guys. Ayan. So, bago naman kami alis dito guys, punta kami ng Bao, doon banda sa kabila. Maliligo naman kami guys doon sa Malitubog River. Kaya, ayan, samahan nyo naman kami guys sa aming road trip. Kaya, go! Okay, ayan guys, pabalik na kami. So, ayan guys, andito na kami sa ilog guys. Oh, andito na kami. So, maligo yung kasama ko. So, prepare na para maligo. Ayan. So guys, so kung makikita nyo guys, sobrang napakaganda at napakalinis ang tubig dito guys. So ayan. So, doon banda sa kabila guys. Ayan. So, gusto niyo na maligo, samahan niyo kami guys. Kasama ko, na-prepare na para maliligo. Ayan. So, ayan na, maliligo na kami! Alay buhaya! Ayan guys. Woo! Nalay pato, nalay pato. Kira pa sa plane, Brad. Enjoy talaga yung road trip namin guys. Imagine guys, hindi namin akalain na makarating <laughs> kami dito guys. Yung trip sana namin guys, yung
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.